At sa kalengguwahe kung ano yung pinapayo nila sa amin na mga mambabatas at kung paano sa tingin nila tamang i-address namin yung Korte Suprema. So, siguro pinakamaganda tanungin niyo yung uh, nangunguna sa pag-draft at pag uh, uh, papapirma dyan kung uh, ano yung hinihinging uh, pag-reconsider, no, dun sa ruling ng Korte Suprema.
Ma'am, um, kailan po kayo nag-sign and do you have a number kung ilan na po yung nakasign dun sa draft reso?
Pumirma po ako nung uh, unang araw ng twentieth Congress. And as of that day, mga mga apat na kaming nakapirma noon. Pero balak kasing uh, magpapirma sa pinakamaraming kayang papirmahin. Uh, hopefully going for a majority number ng mga senador. So pakitanong doon sa uh, lead uh, uh, Senator John kung ilan na, no, uh, posible as of today.
Opo. And ma'am, uh, puntahan ko lang po yung uh, about Senator Kiko and uh, Senator Bam kasi you mentioned earlier na um, binubuo, binubuo nyo nga po yung malakas na puwersa sana ng opposition. That's why you wanted them to be on your side. Pero how would you describe your relationship with them now, ma'am? Are you still allies? O dahil ba nasa majority na sila, hindi na ganyan yung relationship? Paano po?
We and our parties are still allies at uh, klarong-klaro yon halimbawa sa House of Representatives. Kasi yung mga kapartido namin sa Akbayan, sa M L, uh, good number mula sa L P ay magkakasama sa bloke sa loob ng House Minority. And uh, yung House Minority na mula sa mga partido namin ay kasama namin dun sa, I would call it minority-led uh, resolution uh, tungkol sa open BICAM. So, sa ganyang ding mga uh, issue na magkakapareho ang aming mga opinyon, ay yun yung uh, bukas na posibilidad pa rin kahit dito uh, sa Senado. So, mula sa mula sa United na Minority, kaming lima, uh, possibility, uh, lagi, depende sa issue, uh, maimbita rin uh, yung iba naming mga colleagues, uh, lalo na or kasama na yung dalawa.
So ma'am, you, cons- you still consider them to be allies of the opposition and your allies po?
I still consider them allies, uh, and ang priority ko mula sa loob ng United Minority, kaming lima, eh, patuloy akong kikilos para palakasin ang oposisyon uh, sa labas ng Senado. At aasahan ko rin uh, yung mga fellow minority namin sa House uh, at yung ibang mga opposition forces uh, sa L G Us at sa labas ng Kongreso.
Before Raymond, ma'am, dun sa SONA ni Presidente, binanggit din niya yung accountability and then pahusayin yung serbisyo, yung mga public utilities. Meron ba kayong mga isusulong na investigasyon para pagsunod doon sa nilalaman ng SONA ng Pangulo?
Oh, bago pa yung SONA ni Pangulo, ah, at isang na-appreciate ko rin yung pagbanggit niya sa dapat ah, s- ah, singilin yung pangit na serbisyo sa tubig. Nauna ko nang na-file yung Senate Resolution number sixteen na humihingi ng investigasyon ah, dun sa mga, ayon sa C O A, di umanong ah, unfair provision sa mga joint venture agreements ng mga water district sa mga private concessionaires, lalong-lalo na ang Prime Water, ang Manila Water at ang Metro Pacific Water. And itutuloy po namin yan dahil um, yung usapin ng mabaho o maruming tubig ay ah, yan ay pumapasok na sa usapin ng dignidad ng tahanan, no, ng bawat pamilyang Pilipino. Kahit yung mga catch-up plans na sinasabi ng mga water districts kasama itong mga concessionaires ay hindi sumasapat dahil malayo, no, ang nararating ng mga yon. Ah, at ah, dahil din sa kulang talaga ang nilalaan na ah, pondo para sa investments at saka maintenance nitong mga water concessionaires na ito.
Mm. So, ma'am, nag- nirefile mo yung resolution regarding that?
Yes.
Mhm.
Siya po ay Senate Resolution number sixteen ngayon.
So, marirefer, na-refer na po ba ito sa Committee on Public Services?
I, I believe na-refer na. Na-refer na ba?
Mhm.
I-double check po namin kung na-refer na, pero looking forward ako na mukhang hindi pa nare-refer, pero looking forward ako na tulad nung nakaraang kongreso na ito ay isa-schedule para sa pagdinig ah, ng kanyang ah, ng chair ng committee.
Mm. Mm. Ah, before Dexter, may patanong lang si Marlon Ramos. Senator Imee said reports on the senator's insertions, including those of S P Escudero, were not just allegation, but these are true. Did you notice these insertions in your review of the G A A? Is this also the reason why you did not sign the BICAM report?
Ah, una na akong hindi pumirma sa BICAM report ah, at yan ang aking sinignify at ginawa during the BICAM process ay dahil nga dinefund ang PhilHealth na paglabag na sa ilang mga batas, dahil hindi binigyan ng highest budgetary priority ang edukasyon. Pinuna din yan ni dating minority leader ah, Koko Pimentel at sa iba pang mga dahilan. So dagdag na dahilan, ito yung isang ah, ah, vindication, yung lumalabas na nga na reports ah, ng insertions.
Okay, Raymond, and then Dexter.
Ma'am, yung you mentioned yung doon sa case kasi na hinahabol natin accountability, binanggit niyo yung C O A.
Yes.
Hindi ba challenging sa part ng C O A ito when it comes to the flood control program, considering na supposedly yung mga itinuturong nasa likod nito ay kung hindi man nasa Kongreso, ay nasa mga matataas na posisyon sa gobyerno?
I think uh, kahit dun sa recent na ipinakita ng C O A na kaya niyang uh, singilin yung unfair uh, J- uh, joint venture agreement uh, provisions sa pagitan ng mga water districts at mga water concessionaires, napapatunayan nila na kaya nilang singilin, sitahin kahit yung mga uh, go- uh, ibang government agencies at mga nasa matataas na posisyon. Kaya aasahan ko rin sila bilang isang mahalagang constitutional body na patuloy na tutuparin ang kanilang uh, tungkulin na iyan kahit sa ganitong iba pang mga maiinit na issue.
Doon sa case, ma'am, ng water concessionaire, um, maasa ba kayo na makakakuha kayo ng sapat na suporta doon sa investigation considering na merong dalawa sa pamilyang itinuturong nasa likod ng isang water company ang kasamahan ninyo sa loob ng Senado?
Umaasa pa rin ako makakuha ng mas malawak at uh, majority number of support. Uh, dahil din kahit kami sa legislature, kahit dito sa Senado, sensitive kami sa public feedback. Grabe, dumadami. Hindi tumigil mula nung nakaraang Kongreso ang pagreklamo ng ating mga kababayan. Pati po mga local government units ay patuloy na nagrereklamo. At bago pa kami kumilos dito sa Senado, sila mismo ay kumikilos na. Iba't ibang mga probinsya, iba't ibang mga syudad, nangunguna na sa pagpapakansela ng mga joint venture agreements ng mga water districts nila sa mga water concessionaires na iyan. So papaanong hindi rin kami susuporta dito sa Senado?
Ma'am, ah, ito, tawid ko na lang yung privilege speech kagabi. Kasi mukhang marami yung narinig namin tungkol sa illegal, o itong online gambling.
Gambling, online gambling. Yes.
Parang marami ang mas gusto na yung total ban. Kayo, ma'am, kasi doon sa una is you want regulated, uh, uh, yung regul- ha- highly regulated yung e-gambling.
Strict. Strict regulation.
Would you still stand uh, doon sa ganong uh, paniniwala nyo, uh, considering yung mga pronouncement ng mga kasamahan ninyo kagabi?
Wini-welcome ko yung privilege speech kagabi laban sa online gambling ni uh, Deputy Minority Leader Migz Zubiri. At uh, isa nga ako sa dumaraming senador na naghain ng panukalang batas laban sa online gambling at yung aking nga yung kontra isugal uh, bill. At mayroong maraming probisyon ito para sa napakastrikto, pinakastriktong regulasyon uh, laban sa online gambling. Na dalawa sa pangunahin dyan ay yung uh, pagbabawal ng online gambling sa mga uh, e-wallets at super apps kasi nga yung cellphone natin ay hindi casino.
Uh, ganun din yung pagbabawal sa advertising ng online gambling kahit saan, whether sa tri-media, sa inyo, sa social media, at pati sa mga uh, public spaces. So, uh, excited ako na dinigin ito tulad ng itinaya ni um, Chair uh, Erwin sa kanyang uh, komite sa susunod na linggo. At ia-argue ko po talaga uh, itong pinakastriktong uh, regulasyon laban sa online gambling.
Hmm. Si Finance Secretary Ralph Recto, sabi nga niya kasi, ngayon pala, sixty percent yung illegal online gambling. So kung daw gagawing total ban, baka daw yung ah, sixty percent maging one hundred percent mag, ah, illegal operations. Do you think ganun din ang magiging implication, ma'am, kung total ban?
Well, yun yung uh, isang concern ng mga nag-o-observe ng mga total ban sa kahit anong uh, bisyo uh, sa nakaraang kasaysayan dito at sa ibang mga bansa.
Mm-hmm.
But of course, kung total ban talaga ang pagdedesisyon na ng uh, Senado o ng buong Kongreso, kahit ang kahit sina Secretary Ralph sa Department of Finance ay kailangang uh, sumunod.
Mm-hmm.
Pero sa usapin ng sinasabing revenues uh, na ibinibigay daw ng online gambling uh, sa gobyerno, yun yung uh, dominant na sentiment namin dito sa Senado. At what price? At what cost?
Mm-hmm.
Kaya kahit sa aking kontra e-sugal bill, uh, ang executive dapat handa siyang i-forgo kung anumang malaking porsyento uh, ng sinasabing revenues na iyan. Alang-alang, no, sa pagbantay sa kalusugan din ng uh, ating lipunan dahil malakas ang public health approach ng aking uh, kontra e-sugal bill uh, at uh, nang walang diskriminasyon ay gustong talagang lagyan ng malalakas at makakapal na um, guardrails laban sa masasamang social effects ng uh, online gambling.
Mm. Ma'am, yun daw isabong, ah, binan na yon, pero tuloy-tuloy pa rin. So, pruweba daw ba yan na hindi nag-work yung ban? So, mas mabuting strict regulation tulad nung ipinu ipinupulso ninyo.
Maaring isa yon sa halimbawang sasabihin ng mga susuporta din sa uh, pinakastriktong regulasyon kesa sa total ban.
Mm-hmm.
So, naglo-look forward ako sa mga ebidensya tungkol dyan na ihahain namin pagdating sa hearings at lalo na sa plenary debates tungkol sa paano talaga nating uh, uh, ibibigyan ng batas itong tungkol sa online gambling.
Okay, Dexter. Okay.
Sen, nung nauna, parang maalala ko nabanggit ni S P doon sa nauna niyang um, press con na kasama sa pag-uusapan doon sa all-member caucus yung kung paano i-treat yung mga bills na umabot na sa third reading ng nineteenth Congress na hindi umabot sa BICAM.
Mm. Mm. Ah.
Napag-usapan po ba yun? Kasi may mga bills kayo nung nineteenth na hindi na nag-BICAM.
Yes.
Any update po doon, Sen?
Oo. Oo, salamat sa tanong. Yes, ah, napag-usapan din sa All Members Caucus at madali namang napagkasunduan dahil tradisyon naman yan eh ng Senado, pati sa House, na yung umabot sa advanced stage of legislation ay dadaan na lamang sa isa o dalawang pagdinig muli bago i-plenary ah, interpellation at amendments din.
Hearing.
And ah, for one, naglo-look forward ako na ah, yung ah, yung umabot sa second reading ba yon nung ah, nakaraang kongreso, ah, yung unang bill na hina-highlight natin? Yes. Umabot sa advanced stage of legislation yung ah, amendments sa Safe Spaces Law. Ah, lalo na para palakasin ang proteksyon ah, sa ating mga kababaihan at sa ah, persons of diverse SOGIESC, ah, lalo na sa digital spaces. Given yung napakabilis na advances sa A I, yung masamang hindi advances para sa akin pag-atras ito kaugnay ng mga deepfakes. Ah, gayon din, excited ako ituloy yung trabaho sa pangunguna ng Committee on Women, ah, yung tungkol sa, yung pangalawa natin?
Um, uh, Santa Cecilia.
Ah, hindi, yung pangatlo yan eh. Yung pangalawa.
Ah, sorry. Uh, uh, ah, ay, yung bill po natin sa uh, women, uh, oh, sorry, Magna Carta for
Yes, yes. So, ah, yung isa pa na excited akong isulong muli ay yung tungkol sa Magna Carta of Children para lalong madagdagan ng proteksyon ang ating mga bata ah, sa mga partikular na sitwasyon pa, halimbawa krimen o mga sakuna tulad ng pinagdadaanan.